So yun, magandang araw mga kabisay, mga kalingap, mga kaidsinyan, good afternoon sa inyong lahat dyan. Ako'y ngayon ay naandito ako sa bahay ni JP Alibio at umuwi kami kahapon. Sa ngayon ay araw ng linggo at ayan ang bahay ni JP Alibio. At naandito ako sa backyard. Ako'y magpapakain ng mga manok mga kabisay dahil hapon na. So ayan, ang mga manok sunod-sunod sa akin mga kabisay. Oh. Pero hindi ako dito magpapakain mga kabisay. Meron lang akong isang manok dito tiningnan. Ayan, may isa kaming manok dito na ikinulong dahil medyo mailap. Ayan, nasa loob ng kulungan. Pero yung iba naman, ito, sunod na sunod sa akin. Kung saan ako magpunta, nakasunod sila. So samahan niyo ako mga kabisay at tayo magpapakain muna ng aking mga manok at andyan, nakasunod palagi oh. Ayan oh. Paikot-ikot dito sa aking harapan dahil nag-aantay sila ng pagkain. Ayan oh. <laughs> At yung iba, ayun, umakyat na dahil akala nila may dala na ako ng pagkain. So, let's go mga kabisay, akin muna silang pakainin. So, ito ang aking mga alaga mga kabisay. Ito ay mga native na para sa pagdating ng araw ay meron tayong magagawang pang-ulam. Ayan oh. <laughs> Sunod-sunod sila sa akin kahit saan ako magpunta. Ito ang kanilang pagkain. Dito ko nilalagay sa balde. Ayan oh. Pakakainin ko muna sila dahil hapon na. Ang oras natin ngayon mga kabisay ay alas 5:34 na. Pero nalibang kasi ako eh. Kaya medyo nalit ako ng pakain sa kanila. Baby, magpapakain muna ako ng manok. Ayan yung mga bata naglalaro. At tayo magpakain muna. Ayan oh. Yan ang mga manok ang aking inaalagaan mga kabisay. Yan ay handa para kay Papa Eds at kay Kuya Val Santos Matubang. Para pag bumisita dito, mayroon tayong Makakatay. Si! Nako, pati yung aso nakikitulong na rin, no? <laughs> Ang kinakain nila mga kabisay ay yung ano, yung binili ko kaninang ano to, Bio 3 at saka crack corn. Pinaghalo ko para mas mabilis mangitlog ang mga inahin. Pero yung iba hindi pa yan inahin talaga. Ang inahin dito mga kabisay ay ayun pa lang. At saka yung isa may dalang sisiw, may kasakasamang sisiw, ayun. At yung dalawa ay naglilimlim. At naandito ang aking tandang. Ito ay dinala ko pa nung paggaling ko ng Batangas. Ito ay dinala ko rito para siyang gawing ganador. Ayan. At yung iba pupunta rito dahil yun nga, <laughs> tutulong din ang kain. Ang bilis nilang maubos yung aking ibinigay mga kabisayo. Oy, Gila, alis ka dyan! Gila! Ayan ang mga kabisayo. <laughs> So, ayan mga kabisay, at tapos na silang magsikain. At ayun, meron pang natitirang pailan-ilan. At dito, yung aking ganador ay ayan. At kanyang tinawag yung mga dumalaga. Ayan. Yan mga kabisay ay lahi ng Beans Black. Yan ay ang tatay niyan mga kabisay ay 10,000 ang bili ng aking bayaw. So akin namang dinala dito yung anak ng black beans at ayan, pinalalahi ko din. Bardado na yan mga kabisay. Yan ay kinagat ng aso. Kaya kung makikita nyo ang kanyang pakpak ay nakabalikwas dahil Nung kinagat siya ng aso ay halos nagkalasog-lasog yung kanyang katawan. Butin lang at nasa ulian. Kaya ayan, ginawa na lang namin ganador. Pero kung talagang normal lang ang kanyang itsura, siguro hindi rin niya pwedeng ibigay sa akin ang aking bayaw. Kaya ayun, salamat naman at magkakalahi ako ng medyo maganda-ganda klaseng manok. So yun mga kabisay, at natapos na tayong magpakain ng aking mga manok. At ayan, wala na sila. <laughs> Ilan na lang ang natitira dito. Ayan, yung inahin na lang. Ayan. At saka yung ilang dumalagang naan doon malapit sa tandang, at saka yung isang cobra. Ayan ay galing kay Kasado Tayo Vlog. Siya ang nagbigay niyan kay JP Alibio. Dinala yan dito nung 17 ng July. At pagdating dito ay akin na rin isinama dito sa aking mga alaga. So yun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video, sa munting pag-update ko sa kaganapan dito sa aking mga alaga. At yung mga alaga kong yun mga kabisay ay hindi naman akin lang yun. Dahil ang iba noon ay kay JP Alibio. At ayun ay pararamihin niya para paghahanda sa mga kaibigan, lalong-lalo na sa mga kalingap, kay Kuya Bal at kay Papa Ed. So sa lahat ng kalingap na mga pupunta dito, ng mga kasama sa ating mga kaganapan, so hindi tayo mawawala ng panghanda sa kanila dahil nasa 20 piraso na tumahigit ang kanyang umaabot na lalaking mga manok. Pero maliban doon sa akin, yung iba ko namang manok ay hindi pangkatay kasi yun mga kabisay. Medyo may presyo yun. So, yun. Maraming salamat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. God bless us sa inyong lahat at sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang kaganapan sa buhay. Alright, kabisay. Kita-kita tayo sa next video ni Tay Visay at sana naman ay suportahan nyo rin ang aming mga misyon ngayon. Dahil siyempre, meron na ring misyon si Tay Visay sa Kalingap. Kaya sana naman ay suportahan niyo rin mga kabisay, mga Kalingap, mga kaigsinyan. Salamat ng marami sa inyong suporta at sana naman patuloy niyo pa rin suportahan sa aming mga kaganapan sa misyon na aming ginagampanan. Alright mga kabisay, mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.